Aba, pumayag ang inay na gayaan ang iyong bihisan. Abay, ewan ko nga baga ho doon sa inay kung bakit yun ay nakapayag-payag na gayon ang aking suot. Pakilasa ko'y iba ang ihip ng hangin sa Boracay at siya'y pumayag na gayon na suot ko. Pero itatanong din natin sa inay. Ano? Inay! Inay!
Ano ga?
Inay! Ari ang inay, yan. Oh.
Huwag mo ipakita ano.
Ano ka naman?
Ano ga? Oh, bakit?
Sabi nga daw eh, bakit daw kayo pumayag na gayon ang aking suot sa Boracay?
Ba't ayaw mo ga?
Ay, hindi nga. At siyempre, medyo naninibago ako eh.
Hindi.
Parang, oh, pa-English-English pa kayong let me...
Let me explain, ano. Hindi, hayaan mo muna ako'y magpaliwanag kung bakit ako'y pumayag.
Yan. Oh, eh bakit nga? Dahil ibang ihip sa Boracay. Ibang ihip ng hangin.
Oo.
Aba, talaga, dapat pala tayo lagi nasa Boracay.
<laughs> Hindi. At saka ba hindi ako papayag, inaruroon ka lang naman sa hotel. Oh, pumunta ka naman. Eh, huwag mo na ako itutok diyan. Eh, di, lumabas ka man, naka-jacket ka nun eh.
Ay, bakit kaya baga?
Di ka, naka-jacket ka, may balabal yata.
Oho, balabal.
Pero sa hotel mo lang yung ginawang isuot ng nakagayang, nakalarlar. At saka syempre, iyon naman ay Boracay. Syempre, alam nga namang ikibalot na balot, di ka?
O, di ka dapat naman, oo, tama, tama yun, tama.
O, kaya ikaw ay ikaw na may 22 anyos na.
Oh, yan, tama, tama, tama.
O, pero, hintay ka muna, tama ka diyan ng tama.
<chuckles>
Ibig ko sabihin, may ano rin, may limitasyon pa rin. Kapag kaga naman, hindi. Siyempre ako'y nanay mo.
Dapat
Alam ko sa paningin ko ang mahalay tingnan at hindi. O, di ka? Siyempre nanay mo ako eh.
oo, tama, tama.
Kumbaga ay alam ko yung bastusin o hindi. Eh yung punto na yun, di naman bastusin. At saka, may jacket ka eh. O, bumaba ka ng hotel na ikaw ay naka-jacket, na ikaw ay may balabal.
Hindi, balabal. Balabal yun.
Ang alam ko nag-jacket ka rin.
Balabal iyan, balabal.
Eh, tingnan mo sa ibang video mo at may ano ka, may naka-jacket ka rin.
Ah, jacket, yung kulay asul, yung parang
Di ba? Kung anong kulay ba gano'n? Basta ang alam ko'y gayon. Basta may balabal ka rin niya.
oo.
Ayun, ganun.
Ah, gayon. Pero dapat naman sa mga susunod na mga taon-taon, di dapat eh, medyo ano naman,
Pag edad 30 ka na naman, go, larga. Magburlis ka na hanggat gusto mo.
Ako, 30 anyos?
Oh. Wow! Oh, ay siguro naman ano na roon.
Parang mga panahon ngayon eh, parang mas lalo nakakahiya ata ako.
Na-enjoy mo na ang ano,
Ang alin?
pagiging kabataan.
Ano? Pagiging kabataan, ang pagiging hindi burles, gayon.
Enjoy mo ng kabataan mo kaya kumbaga eh
Eh, bi kayo ngayon hindi nagbuburles, na-enjoy nyo na ang kabataan ninyo. Dapat kayo ngayon ay nagbuburles na.
alay hindi na eh nasanay ako hindi magburlis tas ngayon ako pagbuburlisin mo.
Ay, bakit? Abay, hindi, oo, para new experience.
Eh naku, hindi ko na kailangan new experience na iya.
Oo, para makita din naman ng tao ang ibang ano, ibang kagagaya ka ninyo.
Sapat na sa akin. Ala? Ano pa kaya? Gusto mong ina mo magburles?
Ay, hindi naman ganyan, hindi naman
Oh, gusto mong sabihin mo, marinig mo yon ang ina ni Queenay kung kailan tumanda, saka yata.
hindi, iba naman, yung parang medyo may sleeveless ng kaunti.
Nag-sleeveless naman ako.
Abay, parang hindi namin nakikita.
At saka yung kalimitan, naka-shirt ako. Naku, kita na sa aking...
Nakisha-shirt. Yan, tinan ninyo, papakita ko sa inyo ang kanya sugat.
Ala, eh, lagi rin pa.
Eh, pakita ninyo.
Oo, yan. Yung ako'y nadapa. Yan.
Ano ang pinairal?
Nagka-scar na. Eh, ano, papairali rin siya.
Ang pagchismis.
Yung tsinelas mong bigay ang ano.
Ala, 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 ala.
Naku, hindi ko na isusuot yung tsinelas na iyon. Talagang ako'y napapahamak laang.
Sinisisi niyo po. Wala sa tsinelas ho yun, inay. Nasa inyong paglalakad yun.
Hindi ha. Pag naglalakad ay nagiwang, natagilid.
Ah, tugilit.
Oo, kaya hindi ko na isusuot.
Kakachismis niyo yan.
Sisilabang ko na iya.
Aba, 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 aba. Ang inay, huwag na huwag niyo na masisilbahan.
Kagaya.
Kayo may maawa, ipamigay ho ninyo kung hindi niyo gagamitin.
Naipamigay ko na.
Ano ipamigay? Ang bilis niyo rin.
Oo.
Wala man lang konsulta ko.
Sabi ko, ikukonsulta pa sa iyo.
Abay, dapat ganyan.
Hindi mo na yung ginagamit. No, di ka, para naman mapakinabangan ng iba.
Hindi na ginaaga. Ayan, te,
Pero sabi ko sana na may huwag ka diyang madadapa.
sinabi niyo na agad.
Mag-iingat ka ng iyong paglalakad.
Oo nga, tama, tama.
Baka dahil nga ako'y lampa rin.
Oo, lampa nga kayo. Kayo pag ako magmamana, hindi sa inyo rin.
Isa akin.